Dalawang snatcher arestado matapos mambiktima ng isang dayuhang babae sa Maynila. Buti naman. Detalye na balita mula kay Boy Gonzales. Boy, R H twenty-nine.
Kuya Angel, uh, nakakulong ngayon ang dalawang lalaking snatcher matapos mabiktima ng isang uh, babaeng foreign national sa Binondo, Maynila. Kinilala ng M P D ang suspect na sina Francis Coquia at Christian Mapiles, kapwa residente ng Binondo. Ayon sa investigasyon ng Manila Police District Station eleven, hinablot ni Coquia ang mamahaling kwintas ng forty-nine anyos na babaeng Australian national habang naglalakad ito sa bahagi ng Reina Regente Bridge sa Barangay two ninety-three sa Binondo. Dahil sa insidente, nawala ng balanse at bumagsak ang biktima dahilan upang magtamo ito ng sugat habang mabilis na tumakas ang uh, dalawang suspect sakay ng tricycle na minamaneho umano ni Mapiles. Agad na nagresponde, naaresto ang uh, mga sa mga responding police si Coquia at uh, kalaunan ay naaresto ang kasabwat ito. Na-recover sa operasyon ng gintong kwintas ng biktima na nagkakalaga na tinatayang mahigit sa isang daang libong piso. Kasalukuyang nakakulong ang suspect at harap sa kasong robbery with uh, violence at slight physical injury. Ito si Boy Gonzales para sa D Z R H sa Pilipinas, una sa Pilipinas.
Boy, mabuti hindi nasampigan ni Yorme. Ano ha? Oh, dapat yung mga ganyang... Uh, <laughs> hindi ko naman sinasabing mamili sila ng lokal at dayuhan. Kaya lang, yung, yung ganyang klase ho ng uh, pinapakita nating trato sa mga dayuhan, lalong, dada, lalong iiwas yan sa Pilipinas eh. Di ba?
Oo, at saka ano to, tanghalin tapat ha, at karana, maraming uh, tao na naglalakad dyan sa Reina Regente sa Binondo.
Uy, at saka, Boy, pakirelay mo nga kay uh, Mayor. Alam ko naman, ikaw ay kay niya, vice, kanya naman eh, no, ha? Uh, pagka madaling araw, ang dami na naman ng mga, anong tawag dito, yung mga kumakatok sa bintana. Pagka naka, ano to, pag nakatigil sa traffic, oo, yung mga hamog.
Ay yung
Hamog, hindi naman hamog boys yun, yung matatanda na yung iba eh. Kasi kuminsan, ha?
mga ano yan na maraming kasi ngayon uh, holiday season.
Hindi nga, hindi naman, hindi naman dayo eh, hindi naman ito yung mga katutubo, hindi mga I P, mga local boy.
Holiday season marami. Oo. Ah.
Oo, eh, kuminsan nakakatakot kasi nanlilisik yung mata. Di ba?
Oo.
Ay, ma ay dito, eh, di, di, kahabaan ng Roxas Boulevard at saka dyan sa may ano.
<laughs> Saan sa area? Roxas Boulevard.
Oh, at saka dito sa may harap ng, dyan sa may Manila Hotel. Dami dyan.
Mm.
Oh, ay, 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 ay,
Yung mga tawag niya, wiper boys.
oh, hindi, yung iba talagang kumakatok lang. Hindi nga nag-o-offer ng uh, maglinis ng bintana eh. Uh, tapos pag uh, uh, tapos pag uh, kinatok mo rin yung bintana, eh bababaran ka pa, tapos titingnan ka ng pagkasama mo. Inaalala ko baka pag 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 uh, arangkado ng sasakyan, biglang guhitan yung mga bintana, <laughs> yung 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 ano pinto. <laughs>
<laughs> Yung kakaskasin.
Di ba? Oo. Pa-operate naman natin, baka naman ho, may mga taga D S W D na po pwedeng tumulong dyan para matulungan din. Uh,
I-relay natin yan kay uh, Manila Social Welfare Department Director J. Reyes de la Fuente.
ayan, yan ang gusto ko pagka nandyan si uh, Vice Mayor Boy Gonzales. Ano ha? Oo, thank you.
<laughs> Alala.
<laughs> Salamat, Boy. Salamat, Boy, ha?